May problema tayo sa isang bearing, you know. Kaya siya nag-iingay. Bali, screw. Screw to. Bago natin tong anuhin, lagyan muna natin to ng uh, okay. Bali, ganun siya. Tapos, tapos tayong dalawa ganun. Para di tayo mawala mamaya, no? Pagbalik natin, ganun pa rin yung pagbabalik natin. Okay. Hadapi, ada, tal tayo side. Hadapi lock. Okay, bali ito yung uh, screw niya, no? Uh, dadaan yung patatas dito sa ilalim. Nag-iingay siya dahil may problema. Pati yung dito niya, oh. Medyo ano na, may tama na. Yan, medyo maluwag-luwag na. Kaya ano, aywa. Yan, ito na mga kabuhay O F W, no? Bali dalawa yung uh, is, ano natin, yung screw niya, no? Male and female yan. Ang problema niya, yung bearing, uh, nag-iingay. Hindi na pansin, kinain niya na to, no? Ang gagawin na lang natin nito ay pa-weldingan na lang natin doon, sila nang bahala, no? Tapos, bakit nga pinapadala to? Kasi para masukatan nila to. Okay. Yan. Kita nyo naman yan. Nga ay kinain din rin yung ano niya, oh. Okay. Pinapadala na rin natin to para may sukatan sila. Mahirap din naman yun na pipicturan lang natin yung uh, caliper, no? Oh, sobrang luwag na. Kahit naman dito sa isa. Yan. Okay pa naman siya dito, <laughs> dito sa dulo niya, pero dito kinain na. Bali, dalawa dito. Okay. Wala kasing production ngayon kaya talagang naagapan natin tong mga ano, pati yung ibang mga machine lalagyan natin ng mga ano, yung mga gearbox, no? Kasi may nag-comment ay gearbox daw, hindi hindi gearbox kundi gearbox. Tama naman siya. Lalagyan natin ng mga oil yon habang walang production.